What's up, guys? It's your boy Storm. So ngayon, dito tayo sa Barangay Camantigue. At aalamin natin ngayon kung saan ba nagmula ang Barangay Camantigue. At meron tayong makakasama ngayon, sina...
It's Evelyn! It's Rika!
So, wait lang guys, tatalon lang kami. So ayun guys, nang malalaman natin ngayon kung saan nga ba talaga nagmula ang Barangay Camantigue.
At ano yung kanilang mga pinagdiriwang na festival dito?
At syempre, yung mga pangunahing hanap buhay dito. So, para malaman natin yan, i-interview natin ang isa sa mga barangay officials dito sa Barangay Camantigue.
So, saan po nagsimula ang pangalang Camantigue?
Ang pangalang Barangay Camantigue ay nagsimula sa isang halaman o bulaklak na kung tawagin ay Camantigue.
So, ilang sitio po meron dito sa Camantigue?
Camantigue ay binubuo ng pitong sitio.
So, ano po yung mga pinagdiriwang niyo dito?
Isa sa pinagdiriwang natin dito ay ang Pasinaya Festival na ginaganap namin tuwing January.
At ano po yung mga pangunahing hanap buhay?
Isa sa pangunahing hanap buhay ay ang pagsasaka, palayan, pangingisda at livestock o paghahayupan.
Ilan sa mga karagdagang impormasyon patungkol sa Barangay Camantigue, ang Barangay Camantigue ay naging isang ganap na barangay noong 1949. Sa kasalukuyan, 76 na taon na simula nang maitatag ang Barangay Camantigue.
Ang Camantigue Elementary School, tinatag sa pamamagitan ng bayanihan sa pangunguna ni Ginoong Filemon Porras noong 1951.
So ayun guys, sana may natutunan kayo at napulot na aral sa aming video. Thank you for watching. Don't forget to like,
comment, share,
and subscribe!